Si Carla kaya, malamig kaya ang Pasko ni Carla?
Sobrang init po.
At sobrang init. Grabe, may global warming sa iyo. <laughs> May global warming sa kila Carla ngayon. Kasi sobrang init. Eh, yung nagpapainit lang naman yung katabi niya. I'm so hot kasi. Oh! <laughs> Para namang hindi po siya sumasang-ayon sa atin. Ang bigat po ng bag ni Carla, oh. Uh, bro, asa si Ingkit? Ba't mag-isa ka, bro?
Basta kay kita din kuya.
Sasakay daw si Carla, oh. Hello po.
Ayan na.
Ito na po. Bawal na po tayo mag-upload, mag-vlog sa loob ng ano, department store. Mamaya na lang po. Bye-bye. May mga guard eh.
Inabot.
Wow.
It's
Ito parang maganda oh. Hanabishi.
sobrang laki naman na po.
Ah?
Sobrang laki naman na po.
Parang sobrang laki. Sakto lang din yun. Duel. Ano siya? Um, ah, si Joel yun.
Tugang mo.
Hindi, may entry pa ako dyan.
Mm.
Um, ano pang entry ko dyan?
Five.
Bro, baka may entry ka.
Four. Ano yan? Pag na ano ka, medyo nasuso ka na kaya dodo
Ah, dual ka? Ay, nadudual. Ah, ito bro, pag hindi rin siya single, um, dual.
No?
Dual din siya. Anong entry mo?
Mayo po. <laughs>
Gutom na yan, gutom na.
Daming ambag ay.
Ang ko magsali sa ano.
Pakornihan.
Ukray-ukrayan nindong duwa.
Okay yung ano. Anong gusto mo, Carla? Ito itim?
Ikaw po.
Ay.
Ang magpili.
Oh, kiss, kiss ka.
Ah,
<laughs> Ay, kulog. Aray ko. Ito na oh, two five. two five?
<laughs> Mayo.
Oo. Gusto din na, hindi, maganda rin yung puti eh. Tingnan natin. Ano bang ano mo, puti or itim?
Black na lang.
Black na lang. Oh, sige. Ito, maganda rin yan. Ito. Maganda to. Ang ano. <laughs> Ganda siya bro, oh.
Three.
three thousand? Mahal?
Mahal.
Mahal.
Sobra.
hmm?
Sobra.
So yun po, ito na daw po napili ni Carla. Dual. Hindi siya single kasi dual, dual siya. So yun po. Um,
Nakakainis naman.
bakit? Nainis ka ba sa akin?
Hindi po.
Tara na ako eh.
Wala ka, wala kasi sinag...
Naiya na ako ay.
Carla?
Hmm?
Walang electric fan?
Wala ba kayong electric fan doon sa inyo?
Ba, nasira.
Nasida po.
Ano sira? So yun po, nasira pala yung electric fan nila Carla, kaya bilhan po natin. Guys, ba't nyo pa, ah? Ano kasing ginagawa nyo? Siguro kumakanta si Carla sa ano, nagagano siya, ano. Sabi niya, yun ka, yun ka, nahanap ko sa tuwina. Ganun ba yun? Di ba bro, pag nakanta tayo, may parang nagpa-vibrate? Ikaw sa akin nagpapalig. Oh, nasira. Ayun.
Hindi po talaga araw kayo. Na ano po siya, nahulugan ng itong cord ko, tas naputol yung L S C nakalaon.
Cord mo sa, ah, sa ano?
Sa charger.
Sa, paano kaya nangyari yun?
Na,
Yung cord ng charger nahulog dito. Okay.
<laughs> nakapurok.
Nakapurupot. Ah. Gininaw yung cord. Or gininaw yung... Okay, tama na.
Nakapurok.
Oh, okay na po yun. Yun pala yun. Okay na po. Thank you. Hello po. Um, nagbago po yung ano natin, decision. Change of mind. Ito na lang daw po. Okay na daw po dito si Carla. Gusto niya po ng limang L C compared dun sa tatlong L C. So, di ba? Grabing pinag-isipan po mabuti. Sobrang pinag-isipan po. Although, sim lang, hindi pa, ibang brand na rin po to. Hanabishi. Hanabishi. Um, yan po ay kapatid po ng ano, sasakyan po. Um, yung Mitsubishi. Kapatid niya po si Hanabishi. Kapatid na babae po ni Mitsubishi.
Natawa ka dun?
Eh, meron din po siyang ano, may kapatid po silang ano, yung pagkain po.
Ano?
Yung sushi. <coughs> Um, meron pa ba?
Kuya.
Babawiin mo pa?
Dagdag pa.
Ah, meron din po to. Alam mo ba yung mga ano bro? Yung tawag natin sa mga kaibigan natin? Beshi. <coughs> Ang daming namatay na joke. <coughs>
Ito po yung ano. Okay na. Yung ano sir, pag magpe-present, pag magre-return kayo sir, paano na lang ng resibo po?
Sige po sir.
Or pwede yung picturean sir yung resibo para sakaling mag-fade yung print.
Yun po, um, magpe-payment na po kami mga kalingap. Dala po ni Kuya Rigo Vlogs yung ating ano, para kay Carla. Peace. Thank you bro.
Ka pa? Ikaw pa ba?
<laughs>
Papakainin mo naman ako, di ba?
Kuya, mo nag-iiba.
Kasama, ano to?
Dapat ako man, tas may tao nga daw.
<laughs>
Let's go, Wildcats.
Namin yung maleta po. Yan po ang maleta namin.
Thank you, sir.
Thank you po.
Okay po. Thank you po, sir.
Thank you po.
So, yun po mga kalingap, nabili na po natin po yung electric fan and luggage po para kay Carla. Ngayon po, i-ano na po natin ito, ipapasok na po natin to kay Coffee. Tapos balik po kami dito sa loob at kakain po kami. So, kainan time po. Kainan na! Grabe oh, si Kuya David.
Papunta na po kami ngayon sa airport.
<laughs> Airport na agad.
<laughs>
Grabe, tinulungan tayo ni Kuya David Vlogs, oh. Yun.
Ano sa ba, bro?
Oo, sige po. Ay, meron pa po yun yung ano ni Ate Owen. Uy, oh.
Grabe naman yan.
May i-unbox pa po tayo.
Thank you, thank you po.
Dito na lang dyan. Sige po. Eto, sa ano na lang to? Ayun, oh. Ayun.
Grabe naman lakas na eh.
O A. O A mag-pat. Okay, sakto. Tara po. Kainan na. So, hello po mga kalingap. We're waiting po. Andito po kami sa Graceland po dito sa S M Daet. We're waiting po dun sa uh, in-order po namin. Kuya David Vlogs, sa Cucumber. So, yun po. Carla, yung palabok mo.
Thank you po.
At ito rin, cheeseburger po ni David Vlogs.
Ay, thank you, bro.
Kalingap bro. Ah, thank you.
Thank you, bro.
Sarap oh. Meron pong fries kay Carla.
Grabe.
Ay, sa inyo to bro? Oh.
Sa atin yan lahat.
Oh, sige.
Kuha ka na. Uy!
May ano pa eh. So, yun po mga kalingap. Um, Carla, yung ano pala, yung, um, yung maleta and electric fan. Um, galing pala yun pa kay ano po, kaila po Tita Che and Tita She, Tita Mechi and Tita Laura Shane. Maraming maraming salamat po. Ikaw.
Thank you, thank you so much po, Tita Chi, Tita Shi, Tita Michi, and Tita Laura Shane. Thank you, thank you po.
Thank you po. And salamat po Ate Che sa pasnack. Thank you very much po.
Thank you, Tita.
Andito na po yung ano natin, chicken.
Okay na ba lahat, sir?
Opo, salamat po. Thank you. Kain po muna kami. Ayan po. Sige. Oh. So yun po mga kalingap, um, naka, ano na po kami na Carla po ng maleta. Kumain na din po kami tatlo with Kuya David Vlogs. Andito si Kuya David Vlogs. Oh. Yun. So hanggang dito na lang po muna yung ating vlog for tonight's video. Papunta na po kami sa practice po para sa debut po ni um, Pau Pau. So bye bye po. Salamat po.
Thank you po.
Thank you po. God bless.